So good morning mga kasiman, andito na naman kami mang-hunting ni Master gamit ang kawil, no? So sobrang sobrang layo. Sobrang hirap, no?
Puta.
Ayan, kawil ang gamit ni Master.
Sulod-sulod ko.
Te, why may gablabag?
Ay, di puta to sulod, may migo.
Ha?
Oh.
Dalulo?
Hmm.
Yara sa sulod eh.
May migo. Ay, daw punta oh.
Te, ah, uh, mayroon na encounter si Master dito na ano na palos, no?
May sakit migo.
Gamit lang kawil. Kasi pinagbabawalan kami magkuryente
Sakit yoro.
Pwede mo nang imo
dito.
Oo.
tasok mo, way mo nang
Oo.
Kasi ganito nga, uh, bawal, no? Uh, kasi maubos ang isda dito. So sa atin lang, hindi naman natin makaya maubos dito kasi sobrang laki naman ng, ng ilog dito. At kung mangurinti ka sa babaw ka lang, uh, yun nga lang, uh, bawal nga.
Salpak-salpak lang.
So yung nag, uh, nag-report sa atin, no?
Salpak lang.
Uh, sana ano, sana i-bless ka pa ni Lord, no?
Tatlong palisigol.
Uh, lagi ka sanang ano, i-bless pa ni Lord na sana yumaman ka, no? <clears throat> At sana hindi mo maranasan yung naranasan naming hirap dito. Ayan, no, kahit malabo yung tubig, uh, patuloy kaming nag-hunting dito kasi kailangan uh, pagbili natin ng bigas, no? Uh, ito lang pinagkukunan natin ng pangbaon ng mga anak natin nag-aaral, no? <clears throat> Ayan, sana mahuli ni Master, no? Yung palos, no? Para may pangbili tayo ng ano, ng bigas at pangbaon sa mga bata, no? Sa nag-report sa amin, no? Ah, sana matuwa ka at sana i-bless ka pa ni Lord, no? Ah, sana bigyan ka ng blessing na marami.
Ton man ang yapon.
<clears throat> Okay, tayong ilog namin, no? Hindi pa masyadong ma malinaw ang tubig.
Tandaan mo kita makuha ko di pag.